Wala ka nagkautang.
Hala.
Eh, bigay ko din naman sa yung pera. I mean, galing din naman sa akin yung pera. Binigay ko lang sa'yo, binigyan lang kita.
Tama ko, di ba? Pera ko yun, Moshi, kasi binigay mo na yun sa akin. Pera ko na yun.
<laughs>
Oh, nanghiram ka kasi nga wala kang pambayad sa parcel mo. Tapos kanina, nagmagandang loob na nga akong pinahiram ka na nga ng 1K. Di ba? O di ano na yun ah, 1.5 na yung pagbalik.
Eh, bakit 1.5? Daig mo ba yung Bombay ah? 5.6, daig mo pa! Sa tubo!
Moshi, ganun. Mga kamoshi, may pinagtatalunan kami dito ni Moshi kanina pa. Sabihin niyo sa amin <laughs> kung sino yung, ano, yung mali. O, ayan.
Ikaw, ikaw.
Kwento mo.
<laughs> Kasi, di ba nga, binigyan kita ng 5K kagabi.
Oh.
Di ba?
Oo, binigyan mo 5K.
Oo. Tapos, may dumating akong parcel kanina.
Mm.
<laughs> Nanghiram ako ng... Ay, sabi ko, pahiram mo na ng 1K. Hiramin ko muna yung binigay ko sa'yo kagabi. Kasi nga, wala akong pambayad sa parcel.
Oh. Mm. Sabi mo, nanghiram ka ha. Ikaw mismo nagsabi, nanghiram ka.
Oh.
Oh. Tapos,
Ayun.
oh.
Eh, bakit sabi mo, ano, may utang ako sa'yo?
Oh, ay, ah.
<laughs>
Ang liwanag, di ba mga kamoshi? <laughs> Nanghiram, oh.
Sa akin naman galing ang pera. Kagabi.
Sa'yo nga. Oh.
Oo.
Binigay mo na sa akin yung 5K.
Oh.
Sa akin na yon, binigay mo na siya sa akin eh. Di ba? Kanya na nanggaling, nanghiram siya sa akin ng 1K. Di ba? Oh.
Oh.
Oh, utang mo na yun sa akin, yung 1K. Hiram nga eh.
<laughs> Andaya.
Eh, yung 5K nga na yun eh, akin na yun eh, binigay mo na yun sa akin eh. Buti sana kung oh, Moshi, ito yung 5K ha.
Oo nga. <laughs>
O, ayan, itabi mo muna. O, dapat ganon, itabi mo muna. O, para hindi siya ano, hindi ako mag-expect na akin yung pera.
Eh, ba't ako nagkautang? <laughs> Ba't ako nagkautang?
Hala.
Eh, bigay ko din naman sa yung pera. I mean, galing din naman sa akin yung pera. Binigay ko lang sa'yo, binigyan lang kita.
Oo nga.
<laughs> Bakit parang may utang ako?
Hala, mga kamoshi. Tama ko, di ba? Pera ko yun, Moshi, kasi binigay mo na yun sa akin. Pera ko na yun.
<laughs>
Oh, nanghiram ka kasi nga wala kang pambayad sa parcel mo.
Oh.
Oh, nanghiram kang 1K. Oh. Binigay mo na nga sa akin yung 5K eh. Eh talagang, ano, technically sa akin na talaga yung 5K na yun. Oh, tapos kanina, nagmagandang loob na nga akong pinahiram ka na nga ng 1K eh. Di ba?
Oo, oo nga.
Oh, anong, ano, natural utang mo na yun sa akin kasi nanghiram ka nga ng 1K. Ano ba naman tong tao na ito?
Oh, sige na nga.
Oo.
Oh, sige, may utang. Oh, may utang sa'yo. 1K. Tama.
Oh, tama. So, kailan mo siya babayaran?
Ah, bayad agad. <laughs> Wala pa. Text text na lang. Wala pa akong ano, pera.
Next week.
Oo.
O di ano na yun ah. 1.5 na yung pagbalik.
Eh, bakit 1.5? Grabe naman sa...
Ganun,
Bakit?
ganun talaga, Moshi.
Oh, grabe naman yung tubo.
Ganun talaga, Moshi. Siyempre, mag-ano na yun eh. Ilang araw na yung lilipas nun eh. Tutubo na yun dapat. O, kaya 1.5 na siya. <laughs> Buti nga, ano lang, 500 lang eh. O, ano.
Grabe ka naman. Daig mo ba yung Bombay ah? 5-6, daig mo pa. Sa tubo.
Moshi, ganun.
Grabe.
Ganun talaga, Moshi. Mindset ba? <laughs>
Sa akin naman galing yung pera. <laughs> Hindi ko na.
Yan talaga. O, ako pang nanghiram din ako sa'yo. Ganun din gawin mo. Pero, di ba?
Hindi ko naman papayag.
<laughs> Subukan mong gawin sa akin yun. <laughs>
Grabe. O na, sige na, next week, babayaran kita.
Sige ah. Next week ah, promise yan eh. Ano ko, ililista ko yan kasi... Oh, bakit?
May lista pa, ala.
Siyempre kada araw may ano yun, may patong yun. Kaya,
Oo na, sige. Pakadaya ang puto.
<laughs>